Ang laki.
Medyo malaki na siya.
Ang laki.
Kaya kung
Mura. Ang mura dito. Ba't ganun? Uy, mas mura to sa ano, sa iba.
Tapos may promo tayo ngayon. Ito po siya, one jumbo plus one mini.
Ah, may promo po na.
One
Pag umorder po ng jumbo, Makaka-receive po ng free.
isang mini. Free mini.
Wow.
Oo.
Galing. Hi po mga kabasura! Ngayong araw nga, grabe! Kasi naimbitahan lang naman tayo ng isang sikat na cargo shipping company. Bakit kamo sikat? O wag ka, kasi meron lang naman silang branches sa iba't ibang sulok ng mundo. At kaya nila ako inimbitahan para ipakilala sa inyo na meron ng Alin Cargo Express dito sa South Korea. At eto lang ang masasabi ko mga kabayan, dapat nyong marinig to. Kasi bukod sa mura, eh magaganda yung mga service na ino-offer nila. Tapos may mga promo pa. Eto, tara, panoorin nyo.
Ito naman ay customer namin sa Pilipinas, tapos nag-order lang siya sa Coupang or sa Gmarket.
Dito na po. Ah, pwede po yun. Ang galing. So kapag ka umorder pala kayo dito sa Coupang, tapos gusto nyong ipa-address dito kay sir, okay lang. Pag umorder ka sa Coupang at pinapadala mo dito, 35, magbabayad ka ng 35. <laughs> Sila nang ba? Eh, yung talent fee nun, sir?
Wala.
Wala.
Ano, di ba usually sa ano, sa mga restaurant pag kumain ka, may tinatawag na service.
Ito service na lang.
Ito, service po namin.
Sila na magbabox ng mga pinamili niya sa Coupang. Ang galing nun. Dito lang meron nun.
<laughs> Tapos Ito yung mga boxes natin.
Sir?
Sa Luzon is 110 po siya.
110?
Tapos sa Visayas, Mindanao, 120 po.
120.
Oo.
Mas mura.
Tapos, oo, ito naman ay regular size natin.
Ang laki.
Medyo malaki na siya.
Ang laki.
Kaya kung
Mura. Ang mura dito. Ba't ganun?
65 po siya.
Luzon po.
Luzon.
70.
75 naman sa Visayas.
Ang mura.
Oo.
Uy, mas mura to sa ano, sa iba. Tapos, ito yung pinaka-small, 35 and 40. 35 Luzon, 40 sa Visayas.
40 sa Visayas. Tapos may promo tayo ngayon. Ito po siya, one jumbo plus one mini.
Ah, may promo po na.
One
Pag umorder po ng jumbo, Makaka-receive po ng free.
isang mini. Free mini.
Wow.
Oo.
Galing. Kahit pala, nasa bakasyon ka lang dito sa South Korea, kung nagbabakasyon ka, pwede mong gamitin ang Alin Cargo Express kung sakaling meron kayong hindi madalang bagahe. <laughs> Solid nun. Di ba? Eh, kontakin nyo lang to. Yung address, ilalagay ko na dito sa screen. So, eto na po yung Facebook page nila, contact number at address. At hindi lang yon mga kabasura. Isa din sa pinagmamalaki nila ang kanilang application na kung saan pwede mo nang maitrack ang bagahe mo kung nasa na to. Pwede mo lang tong i-download sa may App Store, ang Alin App. Makikita mo na dyan sa app kung nasa na yung box mo. Talagang secured.
Organized, secured, tapos nabasa ko pa dun sa system is 24 hours yung CCTV.
Yes.
<laughs> Grabe yun.
Meron.
Tapos, bukod doon, mga kababayan, meron din silang tinatawag na air freight na kung saan per kilo naman ang labanan, pero sobrang bilis. No? Kasi within 2 to 3 days, 2 to 3 days lang ha, makakarating na ng Pinas yung mga ipapadala nyo. Mostly sa mga air freight, yung mga documents, yung mga importanteng documents, pwede nyo ipadala dito sa Alin Cargo Express. Kaya kung ako sa inyo, mga kabasura, mga kababayan ko dito sa South Korea, try nyo na po ang Alin Cargo Express. Ako po si BasureroTV, may bago nang gagamitin cargo. Peace!